Good morning, magandang umaga mga idol. Mukhang pwede na to sa ano ah. Sa siyete. Bagong huli lang ba to? Bagong huli lang? Oh, bagong huli lang. Butad pa yung tiyan eh. Oh. Diyan po sa K C one. Dami mo palang alaga ngayon din eh. Apat mga idol. Butad na butad yung tiyan nito mga idol ah. Bagay, puro kain lang kasi mga idol eh. Biglaan lang, wala pa naman silang dadayuhan na karera niyan eh. Yun, sa June seven mga idol. Pwede na siguro to eh. Ano lang naman yun eh. Open sa lahat ng bulo eh. Eh. Last week. Dalawin nga natin mga idol si Golden Boy at saka si Don Bruno. Mga idol. Eh, para ka na rin pala mga, para ka na rin pala idol si Parakan eh. Maraming alaga. Ah. Ito mga idol si Golden Boy oh. Ba, galit. Ay ng bagaso. Don Bruno mga idol oh. Taba na rin ni Don, Don Bruno. Yon. Taba na rin ni Don Bruno mga idol. Si Golden Boy naman, sapak ng laki. Mukhang, mukhang aapaw na ng todo sa tabaganan eh. Laki ng inilaki ni Golden Boy. Bagay, nasasarap kasi mga idol yung buhay ng kalabaw pag hindi na ilalaro eh. Oh. Eh ngayon mga idol, medyo pahipahinga na yan. Madalang na yung karera ng Class A niyan. Yan ah, mga nakasali na sila sa Class B. Pero yun mga idol, oh, may bagong huli sila yun. Baka sa June, eh, June seven makita natin yan. Ito naman mga idol yung isa pa. Dami palang alaga ni Boss Buddy. Ito kay Tatay Ika naman to mga idol. Lapad ng katawan. Pangaryada niya lang to mga idol. Pangaryada. Lapad ng katawan oh. Tingnan naman natin mga idol yung mga katawan. Ay, sus Maria Jose, para ng Budaria. Magaling na ba idol yung panner eh? Kinis, taba. Joseph oh. Daming alaga ni Boss Buddy. I-farm ka na pala ng kalabaw dito. Don Bruno mga idol oh. Taba na rin ni Don Bruno. Ganun pala yung itsura ni ano ni Don Bruno. Yan oh mga idol oh, medyo puti-puti pala siya. Puti yung pang-ilalim niya. Puti.
Puti yung pangilalim. Oh. Putian. Eh, ano pala to, may pagka Tagalog, may pagka mistiso. Ano ito? Yabang ng katawan. Pagkakalam natin, nakapahinga na rin to mga idol. Gagamitin na lang yata muna to sa ano, pictorial. Kasi kakasal yung anak ni Tata Amang. Golden Boy din, taba. Siya. Laki ng binilog ni Golden Boy, oh. Bilog na bilog yung katawan eh, oh. Don Bruno mga idol, oh. Bago siya napahinga mga idol, nakakuha siya ng tatlong korona. Tapos si Delta, apat. Shadow pala. Dito pala pinakamaraming korona ngayon mga idol sa may ano, Barangay Luyos. Sa next na next year naman yan. Pero ito mga idol, hula natin to. Maglalabasan yan pagka nagpakarera yung entablado mga idol. Yan, entablado, palayan. Yun yung mga karerang mga basalan eh. Entablado, palayan na yan. Nakalaparin Jason. Maglalabasan yan.
Buo nga ba? Eh, gago.
Hmm, nangihingi pa eh. Nangihingi pa. Ang katawan ni Don Bruno ngayon. Bagong huli lang to mga idol. Oh. Mabait din pala ano eh. Mabait.